Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, kabilang dito mga D DoS o Deliberate Denial of Service na naglalayong uh, pabagalin ang webpage. Sa forty-three point seven million nag-access ng website, fourteen point one one million lamang ang lehitimong naghahanap ng presinto habang ang iba ay tinangkang i-flood ang site. Patuloy na iniimbestigahan ng COMELEC kung saan nagmula ang mga pag-atake at kung sino ang nasa likod nito. Pagkatapos ng alas siyete ng gabi, pinayagan pa ring makaboto ang mga nasa loob ng voting centers kahit isinara na ang gate. Samantala, sinimulan na rin ng COMELEC ang Random Manual Audit o R M A upang suriin ang accuracy ng mga makinang ginamit sa halalan.
Sinabi ni Garcia na maaaring may delay sa server ng P P C R B. Ngunit patuloy namang nakatatanggap ng resulta ang COMELEC mula seven P M. Pinayagan din ng NAMFREL na i-capture ang Q R code ng resibo ng mga boto sa anim na pung lugar para matiyak na tugma ang election returns at mga nabilang na boto.
Nakikita lang niya, karamihan fake news, but uh, one hundred percent maayos po yung election natin. Wala po kami nakikita ma- magulo na dung magulo kasi rene-report sa akin eh. Except lang dun sa na-delay dun sa Mindanao, Magin, sa Maguindanao, but the rest, it's uh, maganda, peaceful po yung election po ngayon.
Ayon sa E U, pinayagan lang sila ng COMELEC na makapasok sa polling precincts pagkatapos ng oras ng botohan, bagay na labag sa kasunduang pinirmahan bago ang deployment ng mga poll observers noong Marso. Dahil dito, hindi nailunsad ang buong team ng observers at nakatuon na. Nakatuon na lamang sila sa pagbilang ng boto. Ipresenta ng E U ang kanilang paunang ulat sa isang press conference sa May fourteen o ipipresenta sa May fourteen.
Kaya nakakatakot. Bakit ganon? Kaya I wish pag nangyayari ito, buong mundo, buong mundo, buong bansa, dapat makukorek. Ah, wala na, I authorize the lawyer. It's the lawyer already who will defend it, and I ask permission from the board of, kasi I'm concerned about all of you.
Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sisimulan ang sesyon ng canvassing mamayang alas diyes ng umaga sa Manila Hotel. Tatanggapin ng N B O C ang mga statement of votes at certificates of canvass mula sa mga provincial board at overseas post. Narito ang partial and official result mula sa COMELEC Media Server para sa senatorial race as of three fifty A M ngayong araw. Nangunguna sa listahan si P D P Laban candidate Senator Christopher Bong Go. Sumunod si dating Senator Bam Aquino. Pangatlo si Senator Ronald Bato de la Rosa. Pang-apat naman si Erwin Tulfo. Panglima naman si Kiko Pangilinan ng Liberal Party. Sumunod sa listahan si Rodante Marcoleta. Pasok rin si dating Senator Ping Lacson. Sinundan siya ng kanyang dating katandem at former Senate President Tito Sotto na may eleven million nine hundred two thousand four hundred twenty-nine votes. Nasa ninth spot si Senator Pia Cayetano, habang top ten si Camille Villar. Kasama pa sa Magic twelve sina Senator Lito Lapid at Senator Imee Marcos na nakakuha naman ng ten million six hundred eighty-five thousand four hundred ninety-three votes.
List race, Akbayan po ang nakakuha ng pinakamaraming boto na sinundan ng Duterte Youth. Pangatlo ang Tingog Party List, pang-apat ang four Ps, habang panglima ang A C C I S, Sakit at Bayan, Bayanihan, M L, F P J Panday, Bayanihan, four K, United Noy, Agimat, T G P, Sagip, G P o Galing sa, Galing sa Puso, Kamalayan at Alona.
Nagpasalamat ang Vice Presidente sa mga taga-suporta at tinanggap ang resulta ng halalan, bagaman hindi ito anya ang kanyang inaasahan. Tatlo lamang mula sa P D P Laban slate ang pasok sa Magic twelve, kabilang na si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa at Representative Rodante Marcoleta. Nakasama din sa top twelve sina Senator Imee Marcos at Camille Villar na kapwa inendorso ng pangalawang Pangulo. Hinimok din ni V P Sara ang publiko na maging bahagi ng isang malakas at may prinsipyong op- oposisyon.
Sa Certificate of Canvassing naman mula sa eighty-four na mga probinsya, nasa dalawa pa lang ang kanilang natanggap. Sa cities and municipal, municipal C O Cs naman, mula sa one thousand six hundred forty-three expected C O C, nasa nine hundred forty-nine na ang natanggap natanggap ng COMELEC. At sa overseas naman, ay nasa forty-three na ang natanggap habang hinihintay pa ang nasa dalawampu't isa na C O C. Samantala, ilang lokal na nanalong kandidato na ang naiproklama gaya ni Navotas City Lone District Representative Toby Tiangco.
Sa Las Piñas City naman, naiproklama na rin ang nanalo sa pagkaalkalde ng lungsod na si April Aguilar, Vice Mayor naman si Imelda Aguilar at Mark Anthony Santos bilang kinatawan ng distrito.
Distrito. Sa Laguna, naiproklama na rin ang nanalong gobernador na si Sol Aragones na kung saan tinalo niya sina Congressman Dan Fernandez at Ruth Hernandez.
Nagkaroon ng protesta mula sa mga supporter ng mga kandidato na nagresulta sa pagkaantala ng paghatid ng automated counting machines sa mga barangay. Sa Abra, ilang P N P members din ang tinap upang magsilbing S E B matapos hindi sumipot ang ilang guro. Ayon sa mga ulat, ilan sa mga guro ay may sakit habang ang iba naman ay may kamag-anak ng mga kandidato. Tiniyak ng COMELEC na ang mga pulis na nagsilbing Special Electoral Board ay sumailalim din sa parehong pagsasanay na tinanggap ng mga public school teachers na nagsisilbing